Ideally, gusto naman talaga natin mga babae na kapag ayaw na sa atin ng mga boyfriend natin, sana sinasabi na, para magkaroon tayo ng closure. Di ba? Yun naman ang gusto natin ng mga babae. At yun naman talaga ang dapat at tama. But in reality, hindi yan ginagawa ng mga lalaki kasi pag hindi na nila tayo gusto, hindi yan na nagpaparamdam or hindi na yan sila nagpaparamdam. Hindi na yan sila nagpapakita. At hindi na yan sila nakikipag-communicate. Hindi na nagre-reply ng mga text, hindi na sinasagot ang mga calls. At higit sa lahat, hindi na nila ginagawa yung mga efforts na ginagawa nila before. At yun ang realidad ng buhay dahil ang mga lalaki, ayaw yan sa breakup. Ayaw nila tayong bigyan ng closure dahil habang tayo pa o kayo pa, naghahanap na yan ng iba. <laughs> May plan B or may fallback. Kaya naman kung nasa sitwasyon ka na hindi na nagpaparamdam ang boyfriend mo, na hindi na nagre-receive ng mga calls mo, hindi na nagre-reply sa mga text mo, ikaw na ang maglagay o mag-closure sa gusto mong mangyaring closure. Kasi wala kang mapapala, kundi puro lang excuses. Ang dami-daming excuses na sinasabi. Maraming rason, kesyo ganito, kesyo ganyan. Tapos maririnig mo na yung mga magic words. It's not you. It's me. Hi! Hoy! So kaya kayo nga mga girls dyan na may boyfriend na hindi na nagpaparamdam, gino-ghost na kayo. Meaning, gusto na niyang umexit sa buhay ninyo. Kaya huwag niyo nang habulin. Huwag niyo nang habulin. Dahil ang closure sa totoong buhay, hindi nanggagaling sa lalaki, kundi sa atin, sa mga utak natin at sa mga puso natin. I-exit na yan sila. No need na ng validation na nagbulag na. Ikaw na ang mag-execute sa closure. Because mga lalaki, ayaw niya ng closure. Para meron silang babalikan kung hindi nag-work out yung fallback at plan B nila habang kayo pa. <laughs>